Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, May thirty, twenty twenty-four at sa oras na eight fifteen ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng uh, M M D A sa kahabaan ng uh, Commonwealth Avenue at sakop ng uh, Quezon City. At uh, nadaanan itong, uh, nandito kayo na yung taxi na ito na nakapark dito sa kanto mismo. Bukod sa taxi na nakapark dito mismo sa kanto, kasama na rin matitikitan itong uh, sasakyan, itong uh, Toyota Wigo, dahil uh, kausli yung uh, puwitan. Muling papasadaan ng team itong kahabaan ng uh, Commonwealth Avenue. Uh, ganun na rin yung uh, bangketa. At uh, upang uh, ipagpatuloy ang uh, layunin ng uh, ahensya na linisin ang uh, kahabaan ng uh, kalsada or lansangan, ganun na rin yung sidewalk para sa ating uh, pamayanan. Ito lagi may nagpaparada mga motorsiklo dito eh. Wala na, wala na motorsiklo. Ito lang yung tindahan. Pag nadaanan ng iskog yan, malilinis ulit. Saan ba iskog? Ayun. Ayun. Sila ang namamahala dyan sa mga vendors. Ayun na. Hinintuan na. At uh, medyo maganda na ang resulta. Ito, tinitikitan na ito. Kasama na rin sa natikitan itong uh, isang uh, funeral uh, service. Kaya natikitan ito dahil uh, wala namang laman. So talaga naka-standby lang siya dito. Yung uh, motorcycle dito kanina na nakapark, nandoon na. Ito.
May mga gagawin palang uh, tindahan dito. Kinalahati yung sidewalk. Nasa tapat na tayo ng uh, Sandiganbayan. Ito namang uh, minibus na nadaanan dito. Kaya nakapark dito sa bike lane mismo or sa kahaba ng uh, kalsada ay sira. Ayon dito sa driver, darating na raw yung kanilang uh, rescue. Yun nga lang, pagka ganitong uh, nakahamba lang sa kahaba ng kalsada, lalo na sa bike lane, eh uh, hindi pwedeng tumagal. Kaya kinonsider na itong stalled uh, vehicle. Magmula doon sa pagpasok natin sa Commonwealth Avenue, maganda ng resulta, wala masyadong uh, natikitan or nahatak. Maliban na lang dito sa mga excess uh, materials na nakahamba lang sa sidewalk. Katabi lang itong uh, hahatakin na minibus. O ayan, hinahatak na pala. So hakutin na sana ng S C O G, yun nga lang, nag-volunteer yung mga nandito na sila na maglilinis or uh, tatanggalin. Tama ba, kuya?
Oo, oo, oo.
Oh, sige ah.
Sige, tanggalin nyo na yan, tanggalin nyo na yan.
Oh, maraming salamat. Nandito ngayon ang team sa may uh, barangay uh, Commonwealth. At uh, ayan yung ano, papunta ng uh, Litex. So nadaanan ito mga ilang sasakyan dito mismo nakapark. Dito sa harap ng, uh, ano ba ito? Palengke. So yung may mga driver na tikitan. Ito yung mga iniwan dito, tinikitan at uh, malamang, ayan na, ang tow truck, mahahatak na. Ganun na rin itong uh, pulang uh, sasakyan. Ito naman si tatay, nasita at ang kanyang uh, helmet ay pang bike, nakatsinilas. At yung kanyang uh, back ride ay wala talagang uh, helmet. Kasama na rin itong uh, dalawang uh, motorsiklo. Ayun, nakapark sa bike lane at uh, sinasampa na sa tow truck.
Nandun tayo kanina at uh, bago dumating ng uh, Fairview, nag-U-turn ng team dito sa kaba ng uh, Commonwealth at uh, papunta na ito ng EDSA or pabalik. Ngayon nadaanan itong uh, tatlo ng klase ng sasakyan, yung van, kotse, saka itong uh, sidecar. Ngayon yung tatlong uh, sasakyan na nakikita nyo ay isang may-ari. Ito si Kuya natikita na dahil uh, may lisensya. Ngayon, itong dalawang sasakyan na ito, bago dumating ang may-ari, natikita na. Saka yung van. Ngayon, kung marami kayong sasakyan, hindi pwedeng tikitan ang lisensya ng dalawang ticket. Ngayon, yun ang mahahatak. Yung isa. So, ibig sabihin, ulitin ko lang, bago dumating yung may-ari, natikita na ito. Saka yun. So, ang gusto ng uh, may-ari, ito na lang daw ang uh, hatakin. Pero sabi ko nga, hindi na pwedeng baguhin ang ticket. Kaya yun ang mahahatak. Mahirap ang uh, maraming sasakyan na walang grahe. Bagong car wash pa itong uh, van, no? Okay, tara na. Hahatakin na yan. So itong uh, motorsiklo na ito ay nasita dahil nakatsinelas at uh, walang helmet at uh, nag-counterflow. So ang babayaran nito, yung uh, counterflow, dalawang libo. Yung walang helmet, one five. Pero yung driver lang ang matitikitan, hindi na yung angkas. Tapos five hundred yung nakatsinelas. So yun, yun lahat ang babayaran niya. Nasa kahabaan pa rin ng uh, Commonwealth itong team at nadaanan itong mga motorcycle dito na nakapark mismo dito sa ilalim ng uh, ginagawang uh, M R T station. At uh, ito, meron ding uh, isang van dito. Ginawa na talagang uh, parkingan dahil uh, meron pang uh, nakakumot. Ito naman may driver. Sa oras na eleven ng umaga, nandito ngayon ang team sa may kahaba ng uh, Holy Spirit at sakop ng uh, Barangay uh, Don Antonio. At nadaanan itong uh, ilang uh, tricycles dito na sita dahil dito sa permit.
Temporary tricycle loading and unloading area lang. Hindi terminal. So, bawal sila mag-terminal dyan. Pero pwede sila mag-drop and pick ng pasahero.
So lahat ito matitikitan dahil uh, andito naman lahat yung uh, driver.
Dapat yung loading and loading, linawin, hindi dapat kasi kanina naka, naka-highlight
Hindi.
Kasi kaya, kaya po nag-ano po, nag-ano po kami ng apat na unit kasi naka, nakalagay po apat na unit.
pa sir, temporary pa.
Kaya, kaya nag-ano po kami ng apat na unit.
Pero naka-highlight yan sir. Highlight yan, hindi yan katulad uh, talagang susundin ko yan. <laughs> Nandun yan.
Oo.
Nasa taas na eh. Nasa taas yan, naka-highlight yun.
Yan sa taas.
Ibig sabihin, hindi pala loading and loading. Loading and loading lang kayo, kaya pick and drop. Hindi pwede naka-permis. Baba, alis, baba, saka nyo alis.
So ang nangyari kasi, ito, ah, ginawa na talagang uh, terminal.
Susundin natin yan. Babaguhin na. Magkukumply kami sir, wala namang problema yan.
Yung uh, ibang uh, driver, uh, nag-aalangan na pumirma.
Kung dalawang, dalawang isang libo yan, obstruction tsaka illegal.
Pero pwede naman yan, pero lalagyan ng note ng uh, refuse to sign.
Yung head nila, yung ano, ano, ano natin yung para ano.
Sige po. Pwede mo naman ako illegal, hindi kita hinaharap kita, wala problema po yun.
So ayan, nag-sign na at uh, naiintindihan naman niya o nila ang kanilang uh, violation.